Ayan, ayan. Mirisi ka, halika nga dito. Pag ito talaga ang mag-ano guys, um, mag-hit na sa iyo, talagang wala talagang kawala. Ayan, wala siguro akong aahas dito ngayon kasi kanina pa ito eh. Kanina pa yan siya. Ayan, talagang ipit na ipit siya. At meron pa ako dito. Yan. So, kung halimbawa naman kung may ahas ako dito ngayon, paano naman niya kakainin yan? At, ayan ah. Ayan, Mirisi, ikaw, kayo ang kumakain ng aking grapes. Ayan siya guys. Ayan. Hindi ka makawala dyan. Kaya, nagpalagay kami sa asawa ko guys. Kasi ka, no isang gabi, andito yung anak ko, nakita niya ito. Kaya, pinapalagyan ko na. Kaya, hanggat mamaya ka na. Okay?